Yung mga <laughs> salitang binitawan mo, Midnight.
Oo. Oo.
Ibig mo bang sabihin ito, eh, mataas ang chance natin manalo?
Lagi namang mataas ang chance na manalo, lalo pag Filipino team. Pero ngayon, nasa comfort kasi ang Fnatic Onic.
Tama.
You have the comfort picks on Tig para kay Bruno, yung Eve para kay Super Frince, and of course, yung Gatotkaca for Fnatic Onic. Ito talaga yung uh, isa sa mga ano din, ginagamit nila nung playoffs ng M P L Philippines.
Oo.
Although,
Ano na ang may likha?
<laughs> oo, yun.
Parang yun lang.
Yung pag pumalpak ka,
<laughs> Oo. Hindi ko, hindi ko alam kasi yung lyrics nun eh. Pero ang alam ah, ng Fnatic Onic Philippines dito.
ikaw ang ibang pula ang ginawa.
<laughs> Uma, ayan na, oh wait lang ha. May, may bato din kasi, uh, uh, mga pulo kasi pinag-uusapan natin. So sabi ng Fnatic Onic P H, sige, bigay natin yung unang pagong. Hindi naman na super laki ng impact. Siguro yung shield, yeah, merong mabibigay. Pero wait lang, nagbigayan na rin.
Teka, Kirk.
Dito sa may bandang ibaba, Stormy ay uh, umambalang.
Binato.
<laughs> Nagamit yung Abbot of the Garden para makatakas.
Gamit.
Pero lamang pa rin.
Pero nung ano yun eh. Yung uh, lane na yan, kasi pag level four na yung Harith, ang hirap ng barilin yan. Pero si King Kong, dito may middle lane, nilock
Ayan na.
Hmm?
in nila yung bato.
Hmm?
And hindi na nakagalaw si Yub.
Okay, ngayon uh, nagamit. May, oo nga. Ay, oo nga. Tapos may, may nagpo-proc pa na maliit na shield yun, di ba? Pagka pumapasok ka. Pag yung unang pasok mo lang sa bush.
Oo.
So, oo nga, medyo mahirap nga talaga itong matchup na to. So, kailangan lang munang tiisin. Kailangan tibayan dito ni, ni Kirk. And kung gusto niyo man naman magkaroon ng malaking impact, eh sumama na lang siya sa teamfight. Kagaya nga ng gagawin nila dito si Cram. Ang kanyang hinahabol. Andun yung pokes mula kay Stormy. Hawak niya dito yung uh, implosion. <laughs> Pero hinahabol si Cram. Uh, at nakakuha na kagad si King Kong uh, ng uh, unang kill.
Ano to, suicide?
Pero tuloy-tuloy pa rin sila. Implosion na gamit.
Kailo ang kuan?
And then, tinulak na nga ni Brusko pabalik dito kay Super Frince si Stormy, pero may implosion pabalik.
Urot mo na noon. Hmm.
Pero wala na siyang kakampi. Yums with a wild charge mula kay Grock.
Uy!
Pero wala nang follow-up dito mula sa S R G.
Hmm.
And dalawang tutumba para sa kanila.
Patay ka Hmm, hurot.
King Kong diving in! Makakatatlo dito ang Fnatic Onic Philippines na iwan na naman si Sekys sa gitna.
Grabe yung dive doon. Talagang walang takot itong si King Kong. Alam niya na kaya niyang patayin.
Ano si Kram nga sulod man.
Ito na, boss.
Eto na naman. Medyo...
Hard mode. Ay, ayun lang, na-snipe!
Uh, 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 ah!
Pero ito,
Agay, agay,
Ah!
pinagbabaril!
agay.
Kung kanina ang lumabo, naalala mo yung fourteen zero, naging thirteen na.
Hmm.
Pero ito, naalala na naman ni Brusko na
<laughs>
Aray!
pwedeng pwede siya mag-set dito sa may river and dalawa kagad yung tutumba mula sa S R G.
Hmm.
Pinupuruhan nila itong si Innocent. Di rin makalapit si Innocent eh, no? Kasi daming threat eh.
Oo.
Ang daming threat na magpoproc ng Purify niya.
Oh, Cram. Another flicker out ng Super Prince, pero nil, ni, <laughs> ano,
Sigo mo dra, sigo mo dra.
Implosion.
Hey.
nilock in sa loob ito implosion and real world manipulation. And Skies dito, using the dash in para maabot niya
Ana si Kicks, gidive ka dra. Patay ka dra.
Si Prince.
Super Prince, mamatay yung Eve. Pero si Brusko ay nakahanap din. Actually, that's Stormy with the
Patay.
Wow!
implosion. And makakakuha sila dito ng dalawa, pero nandito na kasi King Kong, ginamit niya yung retribution para ma maabot niya yung mga backline ng
Hmm, tura, tura.
Aray!
S R G. Stormy, wala na siyang dash. And si Sekys na ito tutumba.
Aray!
Hmm, urot.
Hinarangan ni Kirk yung dash!
Grabe!
Hinarangan ni Kirk yung dash and pinaula na ng bala.
Hala, tura.
Happy New Year, sabi ni Kelra.
Grabe!
Hinarangan ni Kirk yung dash mo.
Diba?
<laughs> Sinalubong yung dash eh. Ay, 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 close up play.
Ay, ko.
Oh!
Mula dito sa Fnatic Onic Philippines.
Boom.
Sa the Guardian, tinamaan dalawa. Pero nilapag na yung Zaman Force. Atras muna din si Kirk. Kalahati yung buhay niya. Pero si Kelra, nanggigigil na.
Hmm.
Nagmamadali na ang Gold Standard. Pumasok na rin mga members ng Fnatic Onic Philippines.
Oh!
Tumutuloy na sila dun sa base. At si Innocent ay maiiwan.
Hmm.
Naiwan sa Pilipinas.
Kilat, kilat, kilat.
Si Innocent dito, hindi na siya nakabalik sa Malaysia. And Fnatic,
Ah!
Kami kita bida ni.
sobrang ano, sobrang uh, decisive.
Patay ka niya.
Oo.
Na kung ikaw yung S R G, parang isipin mo pa lang, flicker kaya to, nakita mo ni Flicker Implosion, pero tumumba.
Patay ka niya.
Hala!
Solo kill! Mula kay King Kong kay Innocent, na-miss niya talaga si Innocent!
Niyakap-yakap eh, pero may kidlat yung yakap. Pin oh, wait lang, ito na naman yung river
No.
Agay, agay,
Stormy, oh.
manipulation!
agay.
Oh, sayang ng bala.
And Kelra ay godlike na!
Si Yums dito ay na-slow down, pero meron naman siyang uh, power, uh, power of nature para ma-dodge yung mga slow na nanggagaling dito kay Super Prince. Pero hindi na nagmamatter yun kasi si Kelra ay kinukuha na yung tore dito sa may top lane. nine minutes pa lang si Kais, wala na siya magawa. Kailangan niya tumakbo. And tumumba na yung unang tore.
Tara,
Oh!
And welcome to Philippines!
tara, Kelra.
Sabi ng Fnatic
Boom.
Oh!
Onic Philippines, double kill para kay Kelra. Then ito na ang recalls. Hindi lang bala umuulan, pati na rin recall ng Fnatic Onic.
Ito na yung mga kidlat, pinapaulan na ng Selangor Red Giants. Kailangan matras si Kirk.
Onic. Tapos yung itsura ng game, yung apat nasa base ng kalaban, <laughs> si King Kong nag-go-objective.
Sinosolo na yung Lord eh, di ba? Isipin mo eh, paano mangyayari itong mga bagay na to? And this is the first time actually na nakikita natin ng Selangor Red Giants na nasa ganitong sitwasyon. Walang mga teams na nagbibigay ng ganitong klaseng laro sa S R G, kundi Fnatic Onic P H lang eh.
Oh, sabi sa'yo, thou shall not give Eve to Super Prince.
Nako.
four K yung lamang ni King Kong. Kay Sekais, napakayaman na ni King Kong.
Grabe. Woo!
Pwede niya nang bilhin lahat ng Rolex watch na pwede niyang bilhin. Pero si Innocent dito ay tutumba
Oh, ayan na.
Yawa ka King Kong.
na naman, na-miss si, si, uh, si King Kong.
Boom! Ay, Kelra, wala sulod.
Pero hindi siya actually mapatay dahil yung shield mula rin sa Zaman Force tsaka yung Chrono Dash ay nandoon pa rin.
Ay, Kirk, wala sulod. Ah, wala ni go.
Okay, mga tore lang ang pinupuntira dito ng Fnatic Onic Philippines. Yung uh, Lord sa may bandang itaas ay nandun.
Wala na ni, G G na, hilak na.
Ito na naman ang mga recalls. Hindi ata sapat yung kanilang mga catapults dito nakasama. Pero si Kirk nag-aabang na maamba dun sa mga taunts na meron siya.
Dag, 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 patay ka.
Ang tanong, igogo ba to? twelve K na tong gold din ng Fnatic ha?
Grabe, nag-conceal sa base.
Bam, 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 bam.
Nag-conceal sa base ng S R G.
Isipin, oh, aray ko po!
Agay, kasakit.
Hindi na nila alam kung anong pipindot nila.
Bang!
Aray!
Tinatamaan ng bala dito.
Bang!
Si Yums, yung bato tumutumba na, nagkakaroon na ng crack. Pero
Agay!
Ay!
naiipit si Sekais with a taunt!
Ay!
Wala kay Gatot!
<laughs> Agay, nagsit pa yun!
Mukhang tatapusin na nga nila.
Implosion!
Implosion na rin nagamit. Ito na ang pagsigaw ng Super Family.
<laughs>
Unti-unti pinapabagsak ang Selangor Red Giants. Nakabawi din naman ng isa dito si Stormy. And this time, si Innocent, kinakaya niya pero nakaltukan siya ni Kirk.
Innocent?
Andito na parating yung mga minions sila dito sa Guardian. Walang tinamaan pero si Stormy ang tatamaan. Apat na napatumba ng Fnatic Onic Philippines. At nagpaulan na naman ng mga Ricos. Super Family ang magwawagi sa serye na ito.
S R G! Welcome to